Narito na ang mga nagbabagang balita. Mga Akyat Bus Gang sa bayan ng Polangui Albay patuloy na nag-ooperasyon sa tuwing may darating na bus dito sa Polangui Integrated Terminal. Narito ang mga detalye ng mga balitang yan at tinutukan yan ni Sweet Lover. Sweet Lover, pasok! Kitang-kita sa video ang pag-akyat ng mga Akyat Bus Gang sa tuwing may darating upang alukin ang kanilang mga panindang pagkain at pasalubong ang mga pasahero na sakay ng mga bus galing sa Bisaya at galing sa Legazpi City, Albay. Ah, mukha di kang mga paratinday dining uh, mga dulsing pili, maski uno, sa loob ning bus, oh, ano yo, <laughs> sa terminal ning Polangui. Oh, no, no, naimi na?
Ayo pa!
Uh,
Ayo pa! Ayo pa! Ayo pa!
mga dulsing pili na labing katamis.
Labing na Di pa, di pa!
Uda kandaya. Uda, uda kandaya, punong-puno talaga kan. Oh.
Punong-puno.
Crispy pa, marigsip na, marig crispy pa.
Sira mo yan, marigsipon pa yan.
Ah, uh, maray ta naman na sampol. Ah. Ah,
Tayo nagbalon ng tinapa, hindi man
uh, kayo na malo na tinapa.
Sira mo yan, tabi. Anak ko yun, sa tabi, si Manay Mian. Amo yan din para
Ah. Eh, ano, ano, ano sabi mo sa mga parabakal?
Magbakal tabi ka mo dito, ta masira mo ng pinili original.
Barakal na kamo, ta kung hindi kamo magabarakal, oh, eh, waragas naman ka eh. <laughs> Ah, muna.
Eh, original. Ya, dia, oh, original.
Ada, nagbakal ng tinapa, di na, muna rin so delisya.
Uh, <laughs> naging tinapa na sa pili. Uh,
Naubusan na nga, naubusan na.
kayo pa background na Corina. <laughs>
Ano ni?
Mga Akyat Bus. Sindang mga Akyat Bus Gang. <laughs>
Station daw tagat ko.
Eh,
What is Sweet Lover Vlogger?
Asa na so? Ayan, umakyat na naman ang mga Akyat Bus Gang. Oh. Sumalakat na naman. Oh.
Walang pambiling bigas.
Pa, eh pa.
nineties pa kami guys.
Yo.
Ngayon tumitira na kami ng twenty twenty.
<laughs> Yan ang mga akyat bus gang, oh.
Akyat bahay gang. Akyat bahay gang. Titirahin na namin to guys. Tatrabahuin na namin.
Oo, mas nauna pa sa pasahero umakyat. <laughs>
Titirahin na namin to.
Tirahin mo na yan.
Baka tirahin pa ng iba.
Tirahin ng taga-Bisaya.
<laughs>